So, yo, yo, magandang buhay. <clears throat> O, nagkabi na bang lahat? Nag-iikot-ikot tayo sa ating paligid. Sakop lang ng lote namin dito. <clears throat> Ay, salamat sa Diyos. Ito yung kape na natapyas nung nakaraan, nung nagpalinis ako. Na hindi alam na naglinis na <laughs> kape to at pinaparami namin ano. So bilangin natin, isa dito. Yan o, kape yan. Ito rin. Namumunga na to actually, ito mga bunga nila. Malaki na to, yan o. Kape yan na natapyas, tapos yun, meron pa dun. Apat. Diyan, meron pa din dyan. Tapos si mother-in-law, meron pa tinanim dito. Hindi ko alam kung mabubuhay pa ulit. Tingnan ko nga. Pero pang wala na, parang hindi na mabubuhay yun. And then si Chico. Yan, Chico to. Hindi nalilinis. Star apple. Star apple, star apple. Meron din star apple. Oh, yung aso ko kasama sa akin, si Mocha. Mocha. Tapos, uy. Ah, biyaya na naman. Biyaya na naman. Salamat po. Kita na kasi may puso dito eh. <laughs> Di ba? May tatlong saging tayong namumunga ngayon. Namumunga. Anong nangyari sa ating avocado? Tingnan natin. Avocado. Oh my God. Anong nangyari sa'yo? Ba't ka nagkaganito? Makasurvive ka pa kaya? Ha? Avocado. Ito po ay ibinigay lang sa atin. Tinanim ko lang dito. So yun naging resulta niya. Yan, sana sa susunod hindi na matapyas yung ating mga kape dyan. O, sayang. Hindi pa nakapaglilinis si Manong dito. Ayan. Anahaw. Yan, anahaw natin. Silip tayo sa ating laki ng punong mahogany nito. Ikot tayo ng konti. Diyan yung tangke natin. Sa taas, tatlong drum yan. Dito tayo sa tagiliran. Ibang lawak ng lupa, no? Taniman. Pero hindi po yan sa amin, ha. Sa kamag-anak yan ng ating mother-in-law. Dito tayo sa tabi. Ito sakop pa namin to eh. Yung mahogany to. At meron tayong tinanim dito, ang dalawang puno sa tabi. Yan, taas na yan. Yan po ay Madre de Agua. Mother tree ko na yan. Na siyang pinaparami ko. Meron dito sa kabila, sa loob niya namin pa dyan. Marami pang tanim dyan na Madre de Agua. Yan, awa ng Diyos, nakakasurvive naman siya. At yung isang malaki din dito na tinapyas din, ay namumuhay na ulit. Yan. Unti siyang lumalaki ulit.
Sa hindi po nakakaalam, yan po ay Madre de Agua. Yan po ay maganda at masustansyang pagkain para sa mga manok, baboy, kambing. Star apple. Pero yun, buhay siya. Salamat naman. At ito, namumulaklak na yung ating kape ulit. Salamat sa Diyos. Kape yan, kape yan. Namamulaklak na ulit. Silipin natin yung ating dwarf coconut. Actually, meron din ditong mangga na tapyas din. So hindi ko nabigyan ng pansin, kaya yun, natapyas. Ito dwarf. Ito yung pinaka-boundary namin dito eh. Ito yung pinaka-healthy so far, ano. Tapos yun, dalawa pa doon, dwarf din yan. Siguro mga less than 3 years. Tingnan natin. Tapos yung avocado ko dito, natapyas din, na hindi na tutubo. Wala <laughs> na pag-asang tumubo. Yan, dito yung mangga eh. Ah, wala, wala na. No hope na si mangga. Nandito lang yung nakaraan eh. Diba? Parang nandito lang si mangga dati. Dito lang siya. Sayang yun, malaki na sana yun. Kaya to. Ah, hindi naman mangga to. Wow, laki ng ano, sapot oh. Kita niyo ba? Yung sapot yun. Ano ba kaya to? Hala. Hala, hala. Yan. Uy! Ay, hindi. Akala ko ito na yung mangga eh. Hindi rin. Ito, hindi rin ito eh. Kakalungkot naman si mangga. Nawala. Ayan, ikot pa tayo. Ikot pa tayo. Yan. Yung ating greenhouse, mamaya ulit tayo maglilinis doon pagkasundo ko ng aking anak na panganay. Yan. Si avocado. Avocado ang isa dito. Wala. Wala na talaga. Hindi ko na siya masilayan. So dito lang yun eh. Pag nakahanap ako ulit ng buto nun, tanim tayo panibago. Si avocado. Dito na halos boundary ng aming lote eh. Ito yung ano yun, oh. Palatandaan yung puno ng niyog na maliit.
Tapos ito yung ka-uncle na tayo dito. Na meron din kapihan. Kapihan. Pasyal tayo dito. Kapihan, kapihan. Wow, ang daming bunga. Grabe. Tapos meron tayong inilipat na sili dito na hindi ko alam kung buhay pa ba o hindi. <laughs> Na dapat po ay gagawin kong hydroponics pero hindi natuloy. Yan, buhay pa naman pero hindi na namumunga. Yung isa doon sa container namunga na nga eh, namumunga na. Naunahan pa silang mamunga. Kulit ng aso ko eh. Liliit. Maliliit. Ito, dwarf din to. Dwarf din yan, dwarf. Ewan ko, sa kailan ulit malilinis to. Parang ayaw nilinisin ni Manong ah. <laughs> Okay, okay. Tapos before, meron din akong tinanim ditong mangosteen na accidentally nabagsakan ng mahogany. Yan. Wala na. Wala na ang mangosteen. Plano ko dito sa mga darating na mga araw pag nagka-budget, it's either ko convert ko sa lettuce production din or taniman ng kalamansi. Makita natin kasi malapit sa taniman, sabi ng iba, hindi ganun ka-ideal na taniman ng lettuce yung kahit na hydroponics pa yung tabi ng ano, ng ating tabi ng palayan kasi mataas daw yung humidity. Humidity. Yan. Ito yung isa nating dwarf dito. Yan. So siguro maaari siya, pero kailangan setup is indoor ano, para ma-control natin yung humid talaga ano. Lumaki na kayo, lumaki na kayo para mamunga na rin, mapakinabangan kayo. Excited na kaming mamitas ng dwarf coconut. <laughs> Dwarf coconut. Sayang itong kahoy ito, mahaba ito eh. Yan. Ang bilis lumaba ng mga damo. Tumaas ng mga damo. Ito, parang ano to, saging to, pero hindi siya yung ganung saging na ano, namumunga na maganda. Kasi ano to, yung maraming dahon. Hindi ko alam tawag dyan. Comment down below nyo po kung alam niyo yung klase ng dahon na yan, na saging na yan. Nakalimutan ko kasi. Yan. Yan. Medyo ano na nga, kapal-kapal yung damo. Kailangan ng unti-unti linisin ulit. Yan.
Meron tayong mga kawayan dito, mga tuyo. Sarap na panggatong eh. Ayan, ayan, ayan. Dito tayo dadaan, medyo maganda dito yung daan. Makulit lang yung aso ko talaga, ano. Mocha! Ayan pa, meron diyang ano, saging. Diba? Pag nasa province ka talaga, hindi ka magugutom basta maraming tanim yung paligid mo, no? Kahit hindi sa yung lupa, makiusap ko lang sa may-ari, taniman mo yan. Ito, yan o. May bunga na. Ha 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 ha. May lamok. Patay ka ngayon. Ito namumulaklak lang. Diba? Ang galing. Namumulaklak. Namumunga na siya. Kahit isa. Hindi ka mga ngato na alagaan. Diba? Namumunga. Galing. Tapos ito, ligpit natin to. Kumakalat ng ating mga container. Sunod na araw, kulayan natin yan para hindi kumalat. <clears throat> Ito, kalat na tayo ng kalat, oh. This week siguro parating na yung mga ano natin, yung new system natin na ano, PVC pipe na hydroponics. Ito. Inuunti-unti ko palang linisin itong greenhouse number 1. Yan, kalat na yan. At ang laman na lang ay tanging basil. Yan. Diba? Sa may gusto ng basil dyan, oh, ayan oh, ang dami oh. Yan, 50, 100 for 100 pesos for 50 grams. Yan, diba? Basil lahat yan. Oh, diba, diba? Yung ating basil sa taas, tinesting kong iangat. Namatay. Tuyo na. Kaya, balak ko dito ilagay yung ano eh, yung darating na pipes na PVC, yung 108 holes yun. Tingnan natin kung pwede dito. Tapos dito, balak kong doblehin tong net na to sa labas. Kasi nga, dumalapit dun yung taniman. So, baka makatulong yung pagdadagdag ng cover sa total likod lang naman to. Ang sikat ng araw dito naman yan ang gagaling. So baka makatulong para mapababa yung ating humidity, ano. Yun. Yan, dito. Kalat-kalat mo na yan. Pero hindi naman kasi pinapasok na ng mga ano eh. So okay lang yan, yung tubig. Konti lang kung sobrang lakas talaga ng ulan. O, diba? Yan. Ang ganda ng basil natin, ano. Madami na nadadami yan. Ganyan na yan. Ayan. O, basil kayo dyan. Basil, basil, basil. Diba, kapal. O.
Ang ating basil. Maraming mga ano, parang grasshopper na ano. Grasshopper. Itong kabila, pakita ko na rin. Yan. After ng video na to, mag drive muna tayo papuntang school ng anak ko. Kukunin ko yung anak ko dun. Yan mga idol. Yan, sa mga bago pa lang sa ating channel, please, kung hindi naman kakulangan sa inyo, pa-subscribe naman po. Then, pa-click po ng notification bell at like button po para po lagi po tayong updated sa ating mga upcoming videos. Greenhouse number 1 and then greenhouse number 2. Yan. Yan, sana ngayon ay maging maganda ang takbo ng ating greenhouse ngayon 2024. Yan, samahan niyo ako mga idol sa ating journey sa pagtatanim ano, ng lettuce. Mag-unti-unti tayo mag-upgrade kasi hindi natin kaya yung biglaang upgrade ano. Yan. So far mga idol, yan lang po muna ang update sa atin. Yan. Yan, maraming salamat po sa pagsubaybay, sa panonood. Sana po hindi kayo magsawa sa ating channel. Yan, kung nasaan po kayong sulok ng mundo, kung kayo po ay mga OFW, please comment. Tayo po ay hindi naiiba sa inyo. Tayo po ay dating nasa abroad din. At kasalukuyan pa rin pong nasa abroad yung misis ko. Kaya tatay na, nanay pa tayo sa ating dalawang anak. Yan. Please do subscribe na po. Yan. Maraming salamat po sa inyo at pagpalain po kayo ng dakilang lumikha. Maraming salamat po. Happy farming. See you.